Doc, Doc, pwede pa quickie?
Yes.
Ang mga bata kasi ang dalas magka-sore throat. Eh, kailan ba nagiging delikado yung, ah, sore throat?
Kapag masyadong madalas, like more than five, ah, times in a year, then, um, definitely kailangan i- ipa-check. And then kung hindi siya dapat nagagamot agad kasi nga may possibility magkaroon ng complications. 'Pag nahihirapang huminga or hindi makakain, kailangan ma-check natin.
Mhm. Okey. Tapos, eh, Doc, yung pwedeng maging dahilan ng ah, sinasabi nila apeko- o epekto dito sa heart tsaka sa kidneys, kailan nangyayari yun?
Kapag hindi siya nati-treat properly.
Mhm.
So, kung hindi nabibigyan kaagad ng, ah, proper antibiotics o kaya hindi nabibigay ng tamang length of time yung antibiotics, tapos madalas nangyayari yung infection, then dun siya nagkakaroon ng complication sa heart tsaka sa kidneys.
Mhm. Pa forever na ba yun, yung complication na yun?
Um, treatable naman siya. Kailangan lang talaga matingnan kaagad ng cardiologist o kaya ng, ah, yung nephrologist natin. And then minsan nga we have to remove the tonsils kasi siya yung source ng infection.
Mhm.
So, ano yan, eh, team approach yun para matulungan yung heart tsaka yung kidneys na maka- matanggal yung problema and maka-recover.
Eh, paano yun, 'di wala ka ng tonsils?
Um, kasi nga all in all, madami naman sila, so we can remove yes, marami tayong tonsils.
Ah, marami tayong tonsils, oo.
So, pwede kaming mag-remove ng, um, dalawa or tatlo kasi there are four that are remaining na gagawa nung trabaho nung nung tonsils na tinanggal namin.
Oo. So, si tonsils, bodyguard 'yan ng ating, ah, lalamunan.
Yes. Mm.
Okey. So, hindi naman maapektuhan yung pag, ah, sasalita mo o kaya pagkain mo 'pag natanggal yung tatlong tonsils?
Hindi naman. Kasi ang function lang niya talaga is protection, wala siyang function sa speech.
Mm. Okey. Thank you, Doc.
Thank you.
Yeah.